Okay guys, so for today's video, kasama ko si Richard ng QJSRK 600RC at ang gamit ko naman syempre ay ang ating bagong adventure bike na QJ SRT 800. At may nagre-request sa akin, ano ba ang mga tips para sa mga newbie riders na papasok sa expressway? So let's go! Una sa lahat guys, kailangan nyong malaman kung meron ba kayong RFID or Easy Trip. Ano lang yan, makikita mo yan, may sticker ka. Madalas yan sa motor, sticker, either nasa tapaludo sa harapan or nasa windshield nyo. So pagka meron kayo niyan, definitely may RFID kayo or Easy Trip. Pagka wala, magiging ano kayo, cautious kayo sa papasukan yung toll gate. So, dapat alam nyo kung magka-cash ba kayo or mag-RFID. Dalawa lang naman yan mga idolo. Kapag ka MVP Group, RFID ang nakalagay, color blue. Kapag ka naman Easy Trip, San Miguel Corporation yan, color yellow. ETC ang nakalagay or etc. lane, sabi ni Waze. <laughs> So, yan. Kadalasan, pag nakita nyo RFID ang sign at kayo magbabayad ng cash, rightmost lane ang mga cash lanes kapag ka RFID ang nakita nyo, color blue. Kapag ka naman color yellow or ETC ang nakita nyo signboard, leftmost lane ang mga cash niyan. Alright? So, dalawa yan. Huwag kayong malilito. At ewan ko kung bakit pinag-iba pa nila. Konting paalala lang yan para sa mga magbabayad ng cash. Pagdating mo sa toll gate, wag na wag na wag na wag mong dadaanan yung gitna or yung hindi mga dinadaanan ng gulong ng sasakyan. Eto, idol. Yan yung parts na yan. Itong parte na to. Wag na wag mong dadaanan yan, idolo. Kasi napakadelikado, napakadulas, at lahat ng graba, dumi, langis, nandyan. Okay, gasolina, kung anumang dumi na maaari mong makita sa kalsada, eh nandyan. Sobrang dulas niyan. Ultimo pagtayo, mahihirapan ka dyan. So, delikado at wag na wag nyong dadaanan. Hanggat maaari, eh ang daanan nyo, yung nadaanan ng gulong. Kagaya namin ngayon. Ba't ayaw akong labasan ng ticket?
Ubusan.
Dito tayo sa taas, abot ko naman eh. Ate, ayaw ako maglabas ng ticket. Ba, parang drive-thru lang. Ayun. Thank you po. Please take note na kapag ka naka-RFID na kayo, eh wag na wag kayong tututok. Give at least a minimum of one car na gap, or kung nasa papasok na yung sasakyan in front of you, doon lang kayo bago pumasok ng mismong toll. Yung sa may bago mag-barrier, doon lang kayo. Para hindi ko mahirapan magbasa yung RFID or easy trip sa mga devices ninyo. Kung gusto mo naman magkaroon ng ito pala, ang tawag dito, exit ramp. So sa exit ramp, bebuelo ka na dapat bago ka pa lumabas. Kaya may exit ramp para makasabay ka na sa speed ng ongoing traffic para hindi ka takaw aksidente. Kasi kapag ka nandyan, nag-exit ramp ka ng naka sa optimum speed or at least minimum speed man lang, eh medyo delikado yan pag pumasok ka. Baka ma-rear end ka ng mga sasakyan. So at least pick up speed, 60, takbuhin mo yan, tsaka ka lumabas. Siyempre, always use your side mirrors. Kung motor, best side mirror. Kung malayo ang kotse sa harapan or clear yung harap nyo, silip kayo pakaliwa.